Andito na po kami ngayon, mga idol, sa bayan ng Lopez. Galing ho kaming San Pablo. Yung pong mga aming sakay na mga na-stroke ba ay pinagbibigyan ng kwan, ng wheelchair, binigyan ng paa na sapatos na may alloy para sila makalakad. Yan po. Binaba na po namin dyan sa may palengke yung mga sakay namin, mga idol. Andito lang naman po kami ngayon sa may bilihan po ng gamot. Nabili lang po yung aking asawa ng gamot. Yan, mga idol, andun po. Yan po yung asawa ko nabili ng gamot. Oh. Medyo may ubo, ay di sabi ko bumili na ng gamot para matanggal ang ubo, mga idol. Ito po ay bayan ng Juan Lopez. Bayan ng Lopez. Ganyan po yan, papunta doon, papuntang Calauag, ito papuntang Gumaca, yan. Yan ang daan doon ay papunta naman palengke yung daan. Yung kabila naman po, papuntang simbahan yan, papaganyan. Yan, mga idol. Tagal naman ng aking asawa, nabili ng pang-ubo. Ayun, oh. Ayun, kita, nasa loob. Sa loob ng kwan. Ano ba nga ito? Generika pala. Mga idol, Generika pala ito. Kaya po, oh, nabili ng gamot. Pang-ubo.
Po.
Inuubo daw siya eh.
Wala akong picture. Wala akong picture. Wala akong picture.
Ah, nakabili ka?
Oo, wala, hindi nila alam yung binababad ko lang talaga yung papakita.
Ganun.
Parang boses ko na lang yung binili ko. Baka sakaling gagaling ko.
Okay na yan. Saan parte doon? Simbahan po yan, mga idol. Oh.
Ay,
Ha? Ay, tabi na magmamami tayo. Mami na lang tayo.
Oh. Yan na ang pag-asa ng mami.
Sige. Kakain naman po kami ng gutom, oh. Gutom, mami. Yan po. Oh. Goto, mami. Goto, mami. Dito po ito sa Lopez, Quezon.